Gagi, first time ko dito sa Landers. <laughs> First time ko talaga.
Oh my.
Totoo naman. <laughs> First time ko talaga dito. Ang dami palang pwede mabili dito, no? Grabe.
Binabalik ko.
Gagi, ito yung ano. <laughs>
Akala ko nagjo-joke ka. Totoo lang. First time pala.
Totoo yung first time ko talaga dito sa Landers.
<laughs> Kinakaya. Akala ko talaga nagjo-joke ka lang.
<laughs> Hindi, first time ko talaga.
Totoo mo, first time mo ba dito?
Oh, first time ko talaga dito.
Kaya naman pala napakadami mong binili.
Nag-enjoy kasi ako, gagi. Ang dami ng mga chocolates, oh. Ganito yung mga chocolates sa ano eh. Sa US. Ito yung pinapadala sa amin dati. <laughs> Masyado akong ano.
Masyado akong masaya.
Masyado akong masaya, tsaka masyado akong ignorante. <laughs> Parang ako ignorante kasi nakita ko to. Ito yung pinapadala sa amin dati nung bata kami sa US. Tapos, ito, yung <laughs> mga Butterfinger, Crunch.
Mga Butterfinger. <laughs> Charis.
Dami pala mga chocolate dito sa... Uy! Gagi!
Ano yan?
Ito yung hindi ako makabili nung high school ako.
Topilak.
Topilac tsaka Safari kasi mahal.
Ano yan? Saudi yan eh. Saudi yan, Safari.
Meron dito sa Pinas pero mahal to.
Mahal yan, Topilak.
Nung high school, hindi ka makabili kasi syempre ibibili mo na ng pagkain mo kaysa Safari. <laughs> Mahal eh.
Sa'yo ba yon?
Oo, akin. Uy, gagi, tingnan mo yung mga ice cream. Ay, tangi, tingnan mo to. Gagi, oh, almond chocolate bar, 50% off. Uy, di ba, may ice cream sila? Ito yung ano, yung chocolate ng Japan, yung favorite natin.
Di ba chocolate lang to? May ice cream na?
Almond. Ang pinakamalupit, oh, 199 na lang, <laughs> 50% off. Hindi ako talaga nagkamali ng pagpunta. Uy, Magnum.
199 lang.
20% off. Eto, Gana, oh.
Doon lang tayo sa 50. Doon lang tayo sa 50.
Gana. Sure ako, magkakagana ka dito.
50%.
Oh, tinan mo, save 50 pesos. Marami pa dyan. Kuha tayo nito. Ay, ito, oh. Tiger Sugar. 40% off. Kuha tayo nito. Ano pa tayo? Marami. Uy, hindi ka dali. Uy, tangi.
Ano yan?
Paborito to ng mga matatanda din. Pistachio. Uy, favorite ko rin yan. Pistachio gelato. Ay, napakasarap. Ay, ito, tangi, oh.
Carmen's Best, masarap daw.
Carmen's Best. Ito yung best ni Carmen. 30%. Gagi, 30%. Ano ba masarap dito? Brazilian wax. Ay, coffee pala to.
Brazil.
Kan masarap yung butter pecan.
Asan?
Ayan, nasa taas.
Ito, butter pecan.
Oo.
Hindi yung Brazilian wax.
Hindi, hindi.
Brazilian. Uy, may mga melona din sila, oh.
Iba yun. Pero hindi 50%.
Ay, Häagen-Dazs! Gagi, 20%!
Kaya pinagtitinginan ka.
20%! Ito yung sa Japan, eh. 20%. Ako, mura na to. 320 na lang, oh. Ito! Oh, 20%.
Ano ba tayo?
Ay, gagi, ito, oh.
Ano? Ano yan?
Ang lamig to! Ano ba tayo dito?
<laughs> Kaya ka pala napasugod dito kasi mura ka ng mga discount.
50% ako, mura yun. Oh, halika.
Sa'yo lahat to? Sa'yo lahat to?
Oo.
<laughs> Saan pistahan meron ka?
<laughs> Hindi ako lalabas ng bahay. Halika. Halika. Nakita ka na ba?
Ng ano?
Bago to.
Ano na naman bago?
Cake. Toblerone cake. Di ka na magpapagawa.
Toblerone cake?
Oh. Milka. Oh. Ito yung ano.
Hala, may cake sila.
Oh, ayan oh. Hazelnut cake. Ito yung sikat na sikat sa Dubai, Saudi, sa Middle East. Ito yung chocolate na yun. Masarap to. May cake sila.
Cake yan.
Oh, di ba?
Ang Toblerone. Tangik, ito favorite ko to, Toblerone.
Oh, di ba?
20% off din.
Oh, Toblerone. Pag may birthday, oh. Ito na lang, oh. Oh, naka-Toblerone ka pa. 20%, gagi.
Tumiyan mo na.
20% na.
Tagi-isa na yan, tagi-isa.
Isa. Nag-iisa.
Ano ba tong Dame? Daim ba to o Dame?
Ha? Damn you. <laughs> Saan pa? Di ka na.
<laughs> Lagay mo na sa cart mo yan. Oh.
Oh, sale din, oh.
50% din.
268, gagi. Ang dami palang sale dito. Oh, sale. 220. Di talaga ako nagkamaling pumunta dito. Halika na, baka maparami pa ako. Wala na akong pera. Uy, gagi, ang dami.
Crunch.
Crunch, oh. Ito yung Buncha Crunch. Masarap to. Oh.
Parang kang ano, batang nasa ano, malaking toy store.
Ito ta. Favorite ko to dati. Flat Tops.
Yun na yung afford mo dati.
Hindi ako nakakabili ng chocolate na imported. Ito lang, Flat Tops lang. Uy, masarap to ha.
Piso.
Ay, tsaka ito.
50. Abutan mo ba yun? 50?
Pag di mo kayang bumili ng Flat Tops, mag-Curly Tops.
Gaga. Pag di mo kayang bumili ng Curly Tops, mas mahal to.
Oh. Mas mahal yung Flat Tops. Ano ka?
Hindi, mas mahal yung Curly Tops. Ano ka ba?
Oh, mas mahal yung Flat Tops, 166. Curly Tops, 165. Oh, piso din yon. Diba? Oh, pag hindi mo kayang bumili ng Flat Tops, ikay mag Curly Tops. Ano ka ba? Nakakaano ako dyan?
Ay, hindi. Pupusta ako. Mas mahal yung Curly Tops nung panahon natin.
Ay, hindi. Nakaka-relate ako dyan kasi wala akong pambiling Flat Tops.
Eh, ba't binabalik mo?
Ano, matamis pala? Masyado na ako maraming <laughs> nabiling matamis. Ito na lang akin, Toblerone.
Wala ka bibilin.
Masyado kasing ano eh, na-excite eh. Tara, tara, tara. Marami pa dito. Ay, hindi na. Tama na to.
Paawat ka na, ang dami na niyan.
May dala na akong pera, gagi.